Sara isang araw matapos siya magbitil sa DepEd, eh, meron lang kami pag-uusapan, eh singit na singit si Imee, no?
DepEd.
So talagang ako talaga nabola.
Mm.
Nabola din.
Nabola.
Kaya lang, naging malinaw sa akin nung nagkaroon ng rally ang alyansa sa Ilocos Norte at pilit pa niyang pinuntahan yung kanyang kapatid para itaas ang kamay niya.
Taas kamay niya, yeah.
O eh talagang yun, talagang malinaw na talagang gusto lang niya mamangka sa dalawang ilog. Anong nangyari? Number 18 siya ngayon. Kung siya ay naging consistent sa mulat-mula at sinabi niya na talaga na paninindigan ko ang mga Duterte dahil hinayaan naman yung nilang magkaroon ng mapayapang libingan ng kanyang ama, siguro nasa number 5 siya dahil si Bong Go na loyal kay Duterte, ayun, na number 2, number 1, di ba? Pero namangka siya sa dalawang ilog.
Mhm.
Ngayon, hindi na siya makabawi at ilang buwan na lang, ilang linggo na lang, eleksyon na. Number 18 na siya. Hindi ko naman alam kung talagang ito namang si VP Sara, eh, kung magpapabudol muli, di ba?
<laughs> I don't think so.
Ang tingin ko, hindi na. Ang tingin ko, hindi na.
Hindi na mapapabudol si Inday.
Kasi ilang beses naman sinabi ni VP Sara na never again to the Marcos, di ba? Ilang beses naman niya sinabi yan eh. Hindi naman yung pribado eh.
Yeah, sinabi niya yan.
Sinabi naman talaga niya yan, no? Pero sa akin, nanghihinayang ako kay Imee. Kasi ang feeling ko naman, may punto talaga na talagang may utang na loob kay Presidente Duterte. Kasi yung pinakiusap naman niya yung libing ng tatay niya, eh talaga namang siya yung tagalakad kay PRRD, no?
Mhm. Mhm.
Pero yun nga, dapat naging consistent na lang siya. Dahil kita mo ha, ang Duterte Youth ngayon, nangakalampag sa party list, no? Si Bong Go, number 1. Eh kung di siya namangka sa ulo, baka nasa top 3 siya ngayon, di ba? Eh namangka siya, ayan ang nangyari, no?
Kaya talagang dapat hindi na magtiwala. Never again sa mga Marcos.
Oo nga, at saka dahil nga sa mga pinagkagawa ng Marcos ngayon, sino ba naman boboto pa sa Marcos, no?
Diba?
Ay nako, sabi ko nga sa iyo eh. Pati nga dyan sa congressional race, no? Kung meron lang sanang tumakbo laban kay Sandro, baka matalo pa si Sandro sa Ilocos Norte mismo eh.
Mhm. Yeah.
Di ba?
Kasi kitang-kita naman ngayon kung anong ginagawa nila. Bago tayo dun sa birthday, no, na bisperas na ngayon nagse-celebrate kami actually palangga.